Tayo sa City Hall ng Pasay, Karens. Pasyal muna tayo dito ulit. Uwi na tayo. Nagpasyal dyan sa loob. Maulan ngayon dito sa ano, China. China, maulan. Maulan sa China. Uwi na tayo. Galing tayo doon sa Pasay, lungsod ng Pasay. Uwi na tayo, nag-abang tayo ng masasakyan. Maulan ngayon dito sa NCR. Ito kuya, oh. Kita niyo naglalaba. Naglalaba siya ng ano, plastic. Wala pang jeep. Si Idol guys. Nakapaglaba na. Sa tubig ulan. Libre na. Okay tayo. Dito tayo mag-abang ng jeep. Maulan ngayon dito sa China. Jeep. Si Idol, oh, naglalaba. Sa ano, Nichols, oh. Kaso nasa gitna eh. Try natin sa gilid lang.
Ibang jeep to, biyahe na to. FTI.